Hello mga kama mami, ngayon po ay kumakain ako. Ito po ulam ko, tuna. Nagkakape ako. Nag-sting. <laughs> May panghimagas. Dalawa po kami kumakain ng pinsan ko. Nauna lang siya natapos. And dito pala mga kamami ay isang shop. Dito nagtatrabaho pinsan ko. Pinsan ko kasi mekaniko. Tingnan nyo, may nagkakarga ng bagol. Ano ba Tagalog ng bagol? <laughs> Uh, i-zoom ko para makita nyo. Yan, mga trabante po dito. Yan, mga, yan po mga bagol. Yan. Diyan po yung nagtrabaho, nagtatrabaho yung pinsan ko, mekaniko po siya. Yan. Bumibili rin sila ng bakal, buti, karton. Yan. Kain muna ako mga kamami. <laughs> Mamaya na lang. Teka, ano bang kamera na to? <laughs> Hindi ako makita. Kain muna ako mga kamami. Bye!